Okay. Buti naman guys, napakabait ng amo niya kasi pinayagan siya.
Tuloy.
Meron
Hello guys, dahil weekend ngayon, bibisitahin natin ang isang kauragon natin na masugid na taga-subaybay.
Ayan, si pala si Lenny Bell. So ito, para sa'yo. Bumili ako ng shawarma.
Wow! Ay!
<laughs> At saka itong mug. Ayan, sige, buksan mo. Tingnan mo nga.
Yeah. <laughs> Thank you, sir.
Ayan. <laughs> Ay.
<laughs> Yeah, Oragon.
Nice to meet you, Lenny Bell. Ayan, dito pala siya nakatira. Anong exit to?
I think nine.
Exit. Hindi, hindi exit nine to. Alam ko ang exit nine. Medyo malayo.
Ah, hindi, hindi ko al- yun ang alam ko dati.
Oh. Ah, okay. Nasaan yung amo mo?
Andun sa loob.
Ah, okay. Buti naman mabait.
Oo, nagpaalam ako ngayon.
Okay.
Tapos kanina nagpaalam ako na may pupunta dito.
Ah. Ah, kumusta naman ang Pasko at bagong taon mo dyan?
<laughs> Naku, <laughs> lumabas kami, lumabas kami nung friend ko.
Malungkot?
Tapos, yun, casual. <laughs> Parang gan-
Oo, okay. Alright, nandito na tayo kay Lenny Bell, isang uh, follower at uh, kaibigan. So, every time na mag-upload ako guys, isa siya sa talagang nagla-like at nag, uh, ano, nagko-comment. So, maraming salamat sa iyo, Lenny Bell, at sa wakas nagkita na tayo.
Welcome!
Taga saan ka sa Pilipinas?
<laughs> Bicol!
Ah, Bicol nga pala, no?
Mm, Oragon.
Saan? Sa Okay. Saang, saang area sa, sa Bicol?
Ah, Sorsogon.
Sorsogon. So, bat
Tapos yung ah, partner ko sa sa Naga.
ilan ang anak mo?
Tatlo.
Okay. So, batiin mo naman sila kahit na late na.
Oh, <laughs> Happy New Year!
Happy New Year. <laughs> So,
Miss na miss ko na kayo.
okay.
<laughs> Tuloy.
Buti naman guys, napakabait ng amo niya kasi pinayagan siya. Meron kasing mga ano na hindi nakakalabas, no?
Wala. Mm-mm, ang higpit ng iba. Tapos ako, less.
So, pag weekend, nakakalabas ka naman? Ah, hindi.
Ah, hindi ako. May pag may time lang, saka lang ako nag, ah, nagpapaalam.
Ah, okay.
Pag may lalabas, pag may importante.
Ang saya ng gabing ito, no? So, itong, uh, kasi bihira ito guys na mangyari, no?
<laughs>
So, may mga may mga amo kasi talaga na sobrang higpit, hindi sila pinapayagan. So, ayun, na-meet natin si Lenny Bell. So, follow nyo rin siya sa kanyang page. <laughs> Di ba may page ka?
Yun lang.
Ah, wala.
<laughs> Followers lang talaga ako.
Ah, followers lang siya.
Ayoko talagang mag-ano.
So, may mga content creator din kasi na nagtatrabaho dito. So, nice to meet you again, Lenny Bell.
<laughs> Yes, sir.
Ayun.
Nice to meet you, sir. Always.
Sana, ayun, uh, buksan mo yung ano, yung gift natin.
Wow, then may shawarma pa.
Yang ano na yan, yung mug na yan, it will remind you na never give up sa mga pangarap mo.
Love it.
Ayan, tingnan mo yon sa kabila.
Tama.
Ayan o.
Oh, never give up.
Never give up. Yan yung naging tagline ko rin noong nag-uumpisa pa lang akong maging content creator na huwag kayong susuko sa mga pangarap nyo at matutupad din yon balang araw.
<laughs>
So, ayan. Uh, kapag nagkakape ka, ma maalala mo yan. Okay?
Lagi, lagi.
Okay. Ilang taon ka na dito sa ano, Saudi?
Ah, tapos ako ng kontrata pero nag-extend ako kasi mga anak.
Ah, so dalawang taon.
Manganak siya. Oo.
Ah, okay.
Tapos ay hindi ko alam.
Kasi ako fourteen years na ako dito. Medyo matagal.
That's why, that's why <laughs> idolo po kita.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Oo.
Talagang marami lang tayong mga responsibilidad.
Simula nung ano, simula nung nag-vlog ka po, lagi po akong nagko-comment, nagse-share.
Ah, okay. Maraming salamat, Lenny Bell.
Ye- Yes.
So, I hope na ano, sa magkita tayo rin sa Bicol balang araw.
Ah, <laughs> hoping, hoping.
Uh, so, sige na, medyo malamig.
<laughs> Sige, sige po, sir.
Yalla, shukran, shukran.
Yeah, yeah, yeah.
Bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Afwan. Bye, sir.